Hi guys! Nandito po kami ngayon sa S N R Pampanga. Dahil pagkatapos ko pong nagpa-adjust ng braces, ayan. Uh, dahil hindi pa kami nakakapunta dito sa S N R ng Pampanga. Ayan, sintra- itatry po namin uh, pumasok dito at mamili ng mga konting uh, groceries lang. So ayan nga po, inayos ko. Tapos ko nang inayos yung aking bag dahil nahigpitan ko yung kanyang belt. Tapos, kukuha ako dito ng postcard sa labas dahil sabi ng lady guard, nasa labas daw ang kanilang postcard. So ayan, napakalaki po ng kanilang postcard. Tapos una pong pagpasok namin ay makita natin ang mga T V. Ayan, ang ganda nila. Tapos napakaluwang po ito guys. So halos lahat na po na mga imported na pwedeng mabili ay parang nandito na siya. Ayan, mga chocolates, ganyan, marami po dito. Mga gamit pang bahay din. So lahat nga po meron na dito. At hindi po siya ganun ka-pricey. Sobrang luwang din po ito guys. Ayan, kung makikita nyo. O, ayan, sobrang luwang. Tapos naglalakad kami, ayan. Uh, naghahanap kami ng chips dahil more on po talaga yung binibili ko dito ay mga chips kasi hindi po siya masyadong mahal. So, ito yung mga juice nila, juices na iba't ibang flavor. Ayan, tsaka marami din pong pumupunta dito guys sa grocery.
Ano po yung, ano, yung mga ano, plastic?
Ayan, dito muna kami sa mga ano, sa mga tinapay. Pipili lang ng kung ano yung magustuhan. Ayan. So kung gusto niyo pong pumunta ng S N R, sa hindi pa po nakakapunta mag-grocery sa S N R, uh, mag-on, ay mag uh, membership na po kayo para makapasok po kayo at mag-grocery. Dahil kailangan po yun. Kung wala kayong membership, hindi po nila kayo papasukin mag-grocery. Ayan, salamat po sa mga nanonood. Thank you.